الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Assalamualaikum! Ang mga saligan ng Islam. Ang mga saligan ng Islam na ipinag-utos ni Allah na isagawa ay limang saligan.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Una, at na si Muhammad ay sugo ni Allah.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Pangalawa, ang pagpapanatili sa pagdarasal.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Pangatlo, ang pagbibigay ng saka. Pang-apat, ang pag-ayuno sa Ramadan. Panglima, ang pagsasagawa ng Hajj sa banal na bahay ni Allah.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Ang kahulugan ng mga saligan ng Islam. Una, ang pagsaksi na walang totoong Diyos kundi si Allah at na si Muhammad ay sugo ni Allah.
وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Ang kahulugan ng pagsaksing ito ay ang tiyakang paniniwala na ipinahayag ng dila na si Allah ang totoong dapat na sinasamba. Sinasamba lamang, hindi nakasasapat ang pagbigkas lamang nito, bagkus ay kailangan ang pagsasagawa sa nilalaman nito gaya ng pagtanggap at pagpapaakay na lubos sa mga kautusan ni Allah. Ang kahulugan naman ng si Muhammad ay sugo ni Allah ay ang pagtalima sa kanya sa inuutos niya, ang paniniwala sa kanya sa ipinababatid niya, ang pag-iwas sa sinaway at sinawata niya at sa at na hindi sasambahin si Allah kung hindi ayon sa isinabatas niya. Pangalawa, ang pangangalaga sa pagdarasal. Ang mga dasal na isinatungkulin sa Islam ay lima sa araw at gabi. Ang mga ito ay dasal sa madaling araw, dasal sa tanghali, dasal sa hapon, dasal sa pagkalubog ng araw at dasal sa gabi. Pangatlo, ang pagbibigay ng saka. Takdang kawanggawa. Ito ay ang pagkakaloob ng isang takdang bahagi mula sa kinita, pera o inani para sa mga nararapat tumanggap gaya ng mga maralita, mga nangangailangan at iba pa. Kabilang sa ibinubungang mabuti ng pagbibigay ng saka ay ang paglilinis sa sarili mula sa kakuriputan, ang pagtugon sa pangangailangan ng mga kapwa Muslim na nangangailangan, ang paglaganap ng pag-ibig sa pagitan nila, ang pag-aalis na sa karamutan, ang pagkalayo sa inggit, ang pagtataglay ng Kumbabaan, awa at malasakit sa ibang tao, ibang mga tao. Pang-apat, ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Ito ay ang pag-alalay ng pagsamba kay Allah sa pamamagitan ng pagtigil sa paggawa ng mga nakasisira sa pag-aayuno sa maghapon ng Ramadan. Sa pamamagitan ng paghinto ng isang Muslim sa pagkain, pag-inom, pakikipagtalik sa mga tulad nito na mga nakasisira sa pag-aayuno mula sa pagsapit ng madaling araw hanggang sa paglubog ng araw sa buong Ramadan. Bilang pagsamba kay Allah, ang ilan sa mga mabubuting ibinubunga ng pag-aayuno ay ang pagdadalisay sa sarili. Ang pagpapahirati nito sa pagwaksi sa mga naibigan, sa paghingi ng pagkalugod ni Allah at ang pagsasanay nito sa pagtitiis at pag-inda sa mga hirap. Kabilang din sa mabuting ibinubunga nito ay ang pang pagpapalago ng karapatan sa pag-uukol ng gawain kay Allah, ang pangangalaga sa itinalagang tungkulin, ang malasakit sa ibang mga tao at ang pagkatamo ng pangkalahatang kalusugan ng katawan. Panglima, ang pagsasagawa ng Hajj sa bahay ni Allah. Ito ay ang pag-aalay ng pagsamba kay Allah sa pamamagitan ng pagsasadya sa bahay ni Allah para sa pagsasagawa ng mga gawain ng Hajj isang beses sa tanang buhay para sa sinumang makakaya na makarating doon.